May post sa Facebook ang legit fanpage ng Converge FiberXers, na si Vic Manuel ay nakitang nagpa-practice kasama ang FiberXers. Naghahanda na ba ang dating Alaska Aces standout para sa pagbabalik? May mga ulat nga, na dahil na-trade ng Converge FiberXers si Pao Javillonar para sa future pick, ay para magkaroon ng open roster spot. Dahil sa bakante, nagsimula ng makipag-ugnayan ang Converge kay Vic Manuel tungkol sa posibleng pagbabalik. Interesado ang team na ibalik siya para palakasin ang kanilang roster. Si Manuel, gayunpaman, ay nagpapasya pa rin kung babalik o magpapahinga, pero sa ulat na ito na nakita nga siya kasama sa practice ng Converge. Si Vic Manuel ay napapabalitang naghahanap ng posibleng pagbabalik ng P B A, kung saan ang Converge FiberXers ay umuusbong bilang isang potensyal na landing spot. Ang kanyang kamakailang aktibidad at mga pahiwatig online ay nagpasigla sa haka-haka na handa na siyang bumalik sa hardcourt. Ang paglipat sa Converge ay magbibigay sa koponan ng isang malakas na presensya ng veterano at isang subok na inside scorer. Hinihintay na ngayon ng mga tagahanga ang opisyal na anunsyo ng koponan sa muling pagbabalik ng Muscleman sa P B A. May mga balita nang din, na gusto ulit makasama ni Calvin Abueva si Vic Manuel sa Titan. Pero ang problema, seryoso ang Converge na kuhanin si Vic Manuel ngayong free agent na ito. Ang Titan ay may offer pero sinasabing mas maganda ang offer ng Converge. At dahil mukhang matutuloy na sa Converge si Vic Manuel, ay parang di nagustuhan ni Abueva na hindi pinursigi ng Titan ang pagkuha kay Manuel kaya nagpost si Abueva ng isang matinding patama sa kanyang team na Titan. May bagong dahilan ang mga taga-suporta ng Converge FiberXers na kahit papaano, ay baka may chance talaga na anytime soon ay makakalaro na si Vic Manuel sa koponang bumili noon sa Alaska Aces. Sa latest post at sagot ni Vic Manuel sa isang nag-comment ay tila all roads lead to Converge na talaga. Kung matuloy nga, ay malaking tulong talaga si Vic Manuel sa mga bata at upcoming big men ng Converge, at hindi din naman matatawaran ang veteran presence ni The Muscleman sa FiberXers. Kung pagbabasehan ang kanyang mga posts ay tila nagpapawatig na sa Converge FiberXers ito napunta, koponang pilay na pilay sa big man rotation mula nung na-injured si Justin Arana. Kung Converge na nga si Vic Manuel ay malaking tulong ito kina Justine Baltazar at Larry Muyang, at mas lalakas pa sa pagbabalik ni Justin Arana.
Kamusta mga idol? SportsZone P H para sa sports news and update. Kung bago ka pa lamang dito sa channel ko, pindutin mo na ang subscribe button at notification bell para lagi kang update sa mga sports news.